Oops! Habla, ano itong nakita ko? Nasa ilalim ng upuan ni Lola dito sa may bed niya. This time kasi kailangan ko mag-fix ng bed ni Lola at yan kaagad ang bumulaga sa mata ko. Ayan oh. Ano yan? Aba, 100! Nako! Nahulog yata si Lola ay nandun sa toilet oh. Habang nandyan sa toilet si Lola, syempre, ilalagay ko muna ito sa table. Saka ko na sasabihin sa kanya. Usually, ganyan ang ginagawa ko. Hindi ko alam kung papain yan or sadyang nahulog ni Lola dun sa may bed niya, dun habang nagfi-fix siya ng kanyang bag. At eto yun. Kinuha ko muna habang ito ay nasa table. Syempre, kahit na sabihin natin, aba, laking tulong na to, charot. <laughs> Pero namumuo pa rin yung katapatan natin sa ating amo. Syempre, dahil mabait tayo, syempre, kailangan natin sabihin sa amo. Kasi, we believe honesty is the best policy. Charot! Mabait ang inday. Kaya ibabalik natin, syempre. That's all for our video today. Thank you so much for watching. Babush!